Hi at magandang araw. Ang ginawa natin sa nakaraang video ay kung paano gagawa ng bagong page content. Ngayon naman, ang gagawin naman natin dito ay kung paano magdadagdag ng bagong post content. At ipapakita ko sa inyo kung paano tayo makakapunta sa pagdagdag ng bagong post content. At katulad ng page content, may tatlo ring paraan para makakapunta dun sa post content screen. Isa, nandito rin sa top bar navigation, ganun rin sa paggawa natin ng page. Pupunta kayo dito, tapos or sa page is dito, click nyo. Ito yung pinapakita ko sa nakaraan. Kung sa post naman, ito yung i-click natin. Babalik tayo. Yan. So, dito sa left navigation, click ang add nyo. Ito yung ikalawang paraan. Add nyo. Tapos balik. So, all posts. Dito sa all posts, ito yung ikatlong paraan para makakapag-add tayo ng bagong content. So, sa nakikita nyo, bago ko ito i-click para makakapunta tayo dun sa screen para sa pag-add ng content, ay papakita ko muna sa inyo na ito yung mga dummy content. Tapos, add new. Tapos, ngayon, ito na yung screen para makapagdagdag tayo ng content. So, ito ang nakikita nyo, ito yung add title. Yan, ito sa screen, tapos yung description. Bago natin sisimulan pala, i-explain ko lang muna yung medyo kaibahan ng pages at posts. Sa pages kasi ay para siyang static. Sa post naman, ito yung mga nilalagay nyo mga content, ano yung mga bagong content o article na dapat ilalagay. So dito nyo gagamitin sa post content, sa post section. Yung paggamit lang, yung sa nakikita nyo sa pages, sa explanation ko sa nakaraang video, parang halos magkapareha lang sila dito. Pero sa gamit, iba. Kung ipapakita ko yung actual website, katulad nito, ang nakikita nyo sa navigation, yan yung sa pages. Okay, yan yung ginawa. Pero dito naman sa blog, kung pupunta tayo dito, right-click ko, tapos open link in a new tab. So ito na yung bagong tab. Ito yung mga content na ginawa natin sa post section. So dito, kung magdadagdag ka ng bagong mga content dito, dito yan makikita kung may blog section yung website mo. Diyan nyo yan makikita. Paano ba to? Sa settings, may gagawin kayo sa settings para malalabas to. Katulad nito, yung sa settings ko, kung ipapakita ko sa inyo, dito settings, dito ninyo babaguhin. Settings, tapos sa reading.
Punta kayo dito, i-click nyo yung static page. Sa static page, ilalagay nyo yung, pipiliin nyo yung ginawa ninyo dito sa pages, yung home page o yung pinaka-front page ng website ninyo kung may mga website visitors na i-display, na yung content na i-display para makikita nila. Tapos yung post pages, hahanapin nyo yung ginawa ninyong pages dito para lalabas yung mga content na ginawa nyo dito. So katulad nito sa example ko dito, ito yung blog page ko, yung blog page na ginawa dito sa pages section, ito yung ginamit ko dito para yung post na mga content ay lalabas sa blog page ko ito. Kung may 100, 500, 1,000 content ka, lalabas siya dito. Okay? Yan, again, ito yung mga pages, ito yung content na ginawa nyo dito. Tapos, yung lalabas sa blog page, yung mga content na kagaya nito, ito yung ginawa ninyo dito sa posts. Sa lahat ng post na ginawa ninyo, katulad dito sa nakikita nyo, dito sa example site. So, ito siya yung mga post, lalabas ito sa blog page ng website. So, sa website naman ito, kung titingnan natin yung front view, dito, anong settings niya dito? Titingnan ko muna yung settings niya. So, reading. So, ang ginamit niya home tapos blog. So, dito. Hindi pala, hindi nadagdag dito yung blog page. Kung dito sa slug, tingnan natin. Okay, so ito yung blog page niya. By the way, yung layout, depende rin sa themes kasi. Kung layout nito, iba. Tapos ang layout naman niya nito is iba. Kung titingnan natin ito, ibang website din ito. So titingnan natin, open link in a new tab. So ito yung new tab. So ito yung mga post content naman niya. Okay, depende sa theme, iba't ibang layout. Okay, yan. Tapos balik tayo dito sa website natin. Okay, so yun. So in-explain ko lang yung kaibahan sa post na mga content at yung sa page na mga content. So ngayon, balik tayo dito. Itong nakikita nyo sa screen, itong title. So, tasting. Tapos ito yung description. So nag-copy lang ako ng dummy content. Paste ko dito, yan. Ito yung description na kung makikita nyo, example lang.
Okay, so ito siya kasi okay ito na gagamitin na example kasi hindi ito gumagamit ng page builder. Tulad nito. Kahit dito, walang page builder din to. Ayan. Tapos, sa front view, yan. Ito yung content. So, yung content na nakikita nyo dito, yan dito. Katulad ng sa example natin, ito yon. Ito yung lalabas kung sa front view ng website, dyan, lalabas siya dito below sa title. Ito yung title. Ito yung title. Ito yung title dito. Tapos, yan, lumalabas dito. So, dito sa ginawa natin, ito yung title na ginawa natin. Tapos, ito yung descriptions. Tapos, dito sa sidebar, ito yung mga detalye niya related dito sa content na gagawin natin. Okay? Sisimulan natin dito sa itaas. Kung isi-save draft mo ito, kasi hindi mo kayang tapusin yung content, pwede rin, para pwede mong babalikan. Tapos, preview. Kung gusto mo titingnan yung content, click mo preview. Tapos, lalabas yung bagong tab, lalabas yung content mo dito. Yan. Ito yung layout. Again, depende rin sa layout. Ha? Ito yung layout ng website. So, walang featured image ito. Kasi wala tayong dinagdag na featured image para dito sa ngayon. Tapos, itong icon na to, ito yung toggle para ma-on and off yung sidebar na nakikita nyo dito. So, kung hindi ito lumalabas, click nyo lang itong settings icon. Yan, nawawala siya. Tapos, itong mga icon na to, depende ito kung ano yung mga plugins na dinagdag sa WordPress website ninyo. Okay, titingnan natin yung isa dito. So, post. Ito yung ibang website ha. So, tingnan ninyo. Iba rin yung lumalabas sa kanya, Rank Math, dahil ito sa Rank Math. Ibang website to ha. Tapos, balik tayo dito. Yan, ibang website siya. May dalawang icon siya kasi may dalawang plugin to na dinagdag natin para makakatulong sa paggawa ng content. Okay, pero hindi ko na lang i-explain to. Pinapakita ko lang sa inyo kasi baka yung sa website ninyo, iba yung nakikita nyo. Depende kasi kung gamit nyo Yoast o kahit ibang plugin. So, iba rin yung lalabas dito. So, kagaya nito. Okay, iba yung lumalabas. So, ibang website to. Okay, balik tayo dito. Tapos, dito naman sa baba, ito yung importante. Sa post, ito yung related dito sa gagawin natin ng content. Una, dito sa visibility. Ito yung public. Ang public, kapag ipapublish mo na to, makikita na to sa mga website visitors. Yung private, makikita lang nito yung site admin at yung mga editors. Yung katulad ko, kung ako yung gumagawa o ikaw content writer, makikita mo yan. Password protected, kung sino yung may kopya ng password, pwede na makikita. Yan. Immediate publish, okay, pwede mo maset, pwede mo after 1 week, ipapublish mo 1 month, okay? Yan.
Itong sticky to the top of the blog, ito yung wala sa page content na ginawa natin sa nakaraang video. So kung gusto mo na palagi siyang nasa top, katulad nito, palagi siyang nandito sa top ng blog page ninyo, dito, ito yung blog page ng website na to. So palagi siyang nandito sa top 1. Kahit 100, 500, 1,000 na yung content ninyo, hindi siya mawawala dito sa pinakauna. Yan. Tapos, pending review. Kapag ikaw ay content writer, tapos i-check ng manager mo o yung boss mo bago i-publish. So, check mo lang ito. Author. Okay, ito, dalawa yung nandito kasi. So, may pagkakataon kasi kung content writer ka, tapos pagsasabihan ka ng boss mo na yung content na gagawin mo, yung author na gagamitin mo ay ganito. So, dito mo yan makikita. Move to trash kung i-delete mo yung content. Categories, ito yung wala sa pages. Categories at tags. Ito yung nandito sa post na content. Ang category, i-explain ko ito mamaya after matapos natin to. Kasi para ito siyang grouping eh. Yung mga contents niyo, let's say, example, dito sa content ko, I believe na itong content na ginawa ko is i-group ko ito sa SEO kasi nag-explain ako tungkol sa SEO. Tapos, web development na category. Sa front view naman, lalabas siya dito. Tapos, yung hierarchy niya, pinili ko kasi na SEO yung pinaka main. Ito yung nakikita nyo na yung sa breadcrumbs niya na SEO yung sa pinaka-grouping niya, lalong-lalo na sa category na lumalabas. Okay. Again, depende rin sa ano, sa template na ginamit nyo. Kasi pwede ko siya ma-set dito, select primary term, SEO yung pinili ko. Kasi pwede ka pipili kasi ng maraming category. Tapos depende kung ano yung primary term na lalabas. So yung primary term, ito dito yung lalabas. Ito yung category na SEO ginamit ko. So pwede ka gagawa ng maraming category, pwede ka rin gagawa ng tags. Again, balik tayo dito sa category din, may tags rin. So depende kung paano mo i-groups yung content mo. Okay, sa akin lang is nag-explain ako na dito yun gagawin o idadagdag yung add kung magdadagdag kayo ng category. So hindi kasi tutorial ko kasi dito is hindi tungkol kung paano i-group or yung content, paano i-structure yung content. Sa SEO kasi yan. So baka sa susunod na mga araw, baka part sa mga tutorials na gagawin ko ito kung paano gagamitin. Pero ngayon, ang functionality lang. Kung ikaw ay content writer o technical SEO or SEO sa company ninyo, if magdadagdag ka ng category, so dito yun makikita nyo. Tapos yung tags, nandito rin yung tags na lalabas kung ano yung gusto na tag na gagamitin nyo. So papakita ko dito.
Yan. So, katulad nito, itong post na to, gumagamit ako ng dalawang category, tapos may tag ako na on page. So, balik dito, okay. So, yan yung tags. So, dito mag-add ka lang ng category, lagay mo yung name, tapos add new category tags, lagay ka ng tags, tapos press enter, yan, maglalabas na yung tags mo. Featured image, ito yung magdadagdag kayo ng image. So, select nyo lang yung image, lalagay nyo dito. Tapos, again, depende pa rin sa layout. Kung i-display niya, katulad nito sa layout na to, ito yung featured image niya na nilagay dito, yan. Importante din yung featured image, lalong-lalo na sa mga SEO, katulad ng mga tinatawag nila na keywords. So, yung practice is nilagay nila sa detalye ng image. So, yan. At lalong-lalo na yung magdi-display doon sa mga social media, katulad nito. So, dapat maganda yung featured image na ilalagay mo at related doon sa content mo. Tapos yung mga detalye or information sa image na makakatulong sa SEO na related doon sa ginagawa mong content. Yan. Discussion yan. Pinapakita ko doon sa previous discussion natin sa page section, yung comments ay naka-uncheck kasi hindi natin gusto na may magko-comment doon sa page. So dito, kadalasan, halos lahat ng mga post content ay a-allow natin yung comments. So careful lang doon sa mga spam. Yung tungkol naman sa spam, gagawa ko ng separate na video paano ma-prevent yung spam. Okay. So discussion. Okay, so na-explain ko na dito. Tapos balik tayo sa main. Parang okay na tayo dito. Ah, sa slug. Hindi ko na-explain yung slug. Sorry. So balik tayo dito sa slug. Ito yung slug. Importante rin tong slug. So ipapakita ko tong sample. Bakit saan to makikita ang slug? Ah? So katulad nito. Ito yung slug niya. Yan. Tapos ito yung title. Okay? Balik dito. Kadalasan, automatically, kung ano yung title na ginagamit mo, yung slug, ilalagay niya yan automatically dito. Okay? So, ipapakita ko yung example katulad nito. Tingnan nyo. Ang slug ko ay ito lang. Kung titingnan nyo dito sa URL, technical SEO tips lang yung slug. Tapos yung may mga hyphen yan. By default, kung ano yung title na gagamitin mo, automatically yung slug, ika-capture niya yon. Careful kayo doon, lalong-lalo sa SEO, yung content planning ninyo kasi, kadalasan yung title kasi at yung slug mababago yan. Kadalasan kasi yung title at yung slug magkaiba. Kasi katulad nito, kung ilalagay ko to para sa akin kasi, hindi na importante na ilalagay ko lahat ng mga words na nandito para sa slug ko. So sa tingin ko kasi, para lang sa akin na, yung tatlong words na to is, para sa akin is enough na. Kaya dito, yung slug, kung gusto nyo babaguhin, ito yung section na gagamitin nyo. Yan, dyan. Okay? Tingnan nyo, tinanggal ko, automatically kinuha niya. Diba? Tinanggal ko, pero hindi ko ito i-update. Yan, re-reload ko lang. Yan, nakikita nyo? So yan, careful kayo dyan sa slug. Importante itong slug, lalong-lalo na sa atin yung mga SEO. Yung mga baguhang SEO, kapag mag-optimize kayo ng content o gagawa kayo ng content, dapat may content planning na kasama yung title at slug. So ano yung title at ano yung slug na gagamitin nyo sa content yan. Okay, dito ay part kasi ito sa paggawa ng content. So gagawa ako ng separate video, again, tungkol sa paggawa ng content dito. Tapos yung may page Elementor na page builder, tapos walang page builder na Elementor. Okay? Balik tayo sa main na post section niya dito. So ito na naman yung explain ko, guys. Dito search post, katulad dito marami ng post. So dito nyo mahahanap yung specific post na gusto nyong lalabas kasi let's say kung may 1,000 kayong post, so mahirapan kayo sa paghahanap. Tapos dito yung filter, yan. Itong Rank Math, lumalabas siya dito kasi again sa plugin na Rank Math na-install natin na. Ito nakikita nyo. All categories, yung mga categories na ginawa dito, yan. Pwede nyo i-sort or filter by categories. Tapos dates. Tapos ito, pwede niyo gawa kayo ng bulk actions like i-edit nyo ito sila lahat. Tapos apply or yan, i-click siya. Tapos mag-check yung lahat. Tapos move to trash. Yan, mawawala sila. Mapupunta ito sa trash. Ngayon, walang trash section. Pakikita ko yung may trash section ha. Okay, walang trash. So, kung titingnan natin, try. Yan, try natin i-trash to siya. Yan. Okay, so yan, lumabas siya dito. So, yung trash, kasi let's say nagkamali ka, pwede mo pa ma-restore or i-delete permanently. Yan, mawawala na yung content. Yan yung gamit ng trash dito. Tapos, ano pa? Tapos dito, i-edit. So, balik tayo sa content. Tapos, i-edit naman yung content kung may gusto kayong babaguhin. Tapos, itong quick edit, yan, ito. Yung pinapakita ko kanina sa yung may sidebar. So, nakikita nyo, ganun din yung makikita nyo dito, yung nandun sa sidebar. Pero, hindi lang siya yung lahat na detalye yung nandito. Okay, yan. Pwede nyo babaguhin like slug. Okay, pwede nyo babaguhin dito yung title, category, uncheck nyo, tapos check, tapos tags, mag-a-add kayo ng bagong tags, cancel, tapos ano pa. Dito, yung author, categories, tags. So, depende pa rin sa plugin. Katulad dito, lumalabas siya kasi may Rank Math tayong na-install. Kung sa dito naman, yan, may ibang detalye siya kasi depende sa plugin na ginagamit niyo. Katulad nito, stats, yung mga visitors, yung statistic ng website. Yan, katulad nito. Okay? So, yung mga stats, yung hits niya, 3,500, yung mga ganon. Depende sa plugin na ginagamit niyo. Kung wala kayong plugin katulad nito, baguhan pa, so minsan limited yung lalabas dito.
So, yan, sa all posts. So, ngayon, punta tayo sa categories. Pagpunta sa categories, yan, yung nakikita nyo dito, ay dito nyo makikita yan. Categories or tags. Pwede kayo magdadagdag ng bagong categories dito, katulad nito. Cat 1, add new. Yan, ganun din sa tags. Yan, tag 1, tapos balik sa categories. Yung categories guys, nakikita nyo itong uncategorized. Kadalasan sa nakikita ko sa mga WordPress website, yung tinatrabaho namin, yung iba hindi nila i-delete yung uncategorized. Tapos yung uncategorized na category, ito yung default na category ng content. Kung makakalimutan mo ito i-uncheck, masasali ito sa grouping ng website nyo. So, para sa akin is hindi maganda. Paano ba ito i-delete? Bago natin i-delete ito, pwedeng gagawa kayo ng hierarchy. Kibali, yung, let's say, yung cars, may subcategory na brand ng car, yung mga ganon. So, pwede nyo gagawin to like dito. So, gawa ka ng cars dito, tapos yung brand ilalagay mo dito. Example, napupunta siya under sa cars na category. So, isa siyang, para sa akin, subcategory ng cars. So, ngayon, i-delete natin itong uncategorized. So, paano ito ma-delete? Punta kayo sa settings. Tapos, writing. Dito. Papalitan nyo yan kung ano yung branding ng website ninyo, ano yung niche ng website ninyo, ano yung category na pinaka primary category ninyo. Let's say, ito yung category ko na primary, cars lang. Save settings or save changes. Kung pupunta kayo dito sa category, pwede nyo na madidelete ang uncategorized category. So, delete. Yan. Lahat para sa paggawa ng post content, categories, tags, yon. Okay, so yan lang para sa paggawa ng content para sa post. Okay, salamat sa panonood.